Hello guys, welcome to another vlog. Nandito na tayo ngayon sa Baler Aurora. Today is June five. Alas tres ng hapon umalis kami sa Manila. Ngayon dumating kami dito ng mga eleven na dito sa Baler. Bukas, day one natin, pupunta tayo sa dagat at mag-iilog tayo. Panoorin nyo lang lahat ng video na to. Thank you for watching. Welcome to Baler Aurora. Thank you sa nang libre. Good morning, first day. First day sa Baler. Yan o. <laughs>
Pila-pila yan.
Yan o.
Pila tayo.
One, two, three.
Nasa Baler lang naman siya.
One, two, three. Isa pa. One, two, three. Oh, ma- si Madam.
Di madam.
Cellphone niya.
Okay. First day sa Baler.
Teka lang ha.
Quezon Aurora.
Asan yung camera?
Gala na naman tayo.
Okay. Hindi na, alis ka dyan. One, two, three. Madam, hawakan mo yung B. Yung B, hawakan mo.
Yan yung B.
Yan. Yung isang kamay mo. Yan, yan. One,
Liwanag.
sombrero ka. Yan. One, two, three. Okay, ano picture mo ako?
Thank you.
Ay, picture muna kita tapos ako. Dali.
Hello. Dito tayo sa Baler Aurora. Diba?
Hindi na makaon. Ano yan? Ah, pwede yung tao. Pagka minsan maraming sila. Oo. Pero walang ano yan? Bakit ito? May mga cottage. Wala. Tent lang po. Ang parang sa bahay.
Ayun din yata yung mga ano yun ah.
Ang ganda, ano? Wala ko ng tao pala rito eh. Ano?
Baler Aurora.
Jogging sila sa Layo rin ang narating niyo.
Walang katakot-takot sa dagat, no?
Hindi mo sa...
Konti lang nila. Parang ang sarap maligo. Ang lakas ng alon. Pero ang lawak. May swimming pool meron na. May ano, andyan.
Yan.
Yun, no? Dito na, dito lang.
Ayan mo ito.
Yun, no? Sino yung ulap ay ko nasa bundok to.
Wala ba yan? Kwenta lang naman.
Nasa ulap pa yung bundok.
Basta God is good on the
Yes. Welcome to Baler.
Welcome to the Lord.
Maaraw na. Ay, maano, maalon. Ganun daw talaga.
Yung kapatid ko, ano, lo, ano, ha? Ay, lo, ano, lo, hi.
Ayan po. Ayan po.
Yan, yan, yan.
Ay, ito, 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 ito.
Oo, yan.
Bakit? <laughs>
Oh, sir, surf lesson po, sir.
Hello.
Hello po, baka gusto po niyo mag-surf.
Yan.
Ah, mag-surfing.
Ayan, dali.
Magpapaaraw pa lang daw sila eh. Hindi pa sila malili hindi pa sila maliligo.
Oo, oh, paparo po kayo, sir. Pagka nag-surf kayo, sir.
Baka mamaya pa kasi ano yung mga
Oo, oh, dalawang klase lang ituturo ko sa inyo, sir.
surf.
Isang standing, isang tumbling.
Ang number, yung number niya nyo, yung number.
<laughs> Yung pasubsob.
Na, number niyo po, kuya, para makontak kayo.
Number po.
Oh.
Ay, ang number ko po sa basketball, ninety-one, ma'am eh.
Ah, ninety. <laughs>
Okay, okay.
Hello.
Hindi gaanong matamis, katamtaman lang, ma'am. Tikman nyo, baka sakaling magustuhan nyo.
Magkano ganyan?
Isang daan, ma'am, fifteen pieces.
Ang mahal naman.
O, sige, ninety ko na lang.
Hello, hello.
<laughs> ninety na lang, ma'am. Sige po, ito po. O, tikman nyo, ma'am.
Ang araw. Punta muna tayo dito sa dagat. Ang lawak ng buhangin, no? Tapos ang lakas ng alon. Wow! Welcome to Baler, Aurora. Kung saan dumadaan ng mga bagyo. Baler, Aurora. Tayo ay Sobra talaga. Dito daw dumadaan yung bagyo eh. Sa Aurora. Sa Baler, Aurora. Ang lakas ng alon. Oh. Surfing. Inaalaw ko ng mama ng surfing. Kaya hindi pa kami maliligo. Baka puro subsub ang gawin ko dyan. Ang ganda oh. Lawak-lawak ng dagat. Kasi nga, tinatawag na tayo ng dagat. Kaya doon muna tayo. Magkakape. Ang ganda oh. Baler, Aurora. Malamang yung dalawa naghahanap ng picturan. Nawala eh.
Ano C R dyan?
Game.
Basta si Aiko?
Papanik tayo dito sa Hanging Bridge, dito sa Baler. Yan na.
Nakikita mo.
Balik muna tayo.
Bakit umaano ba yun?
Oo. Yun. Oo.
Ako, kunan mo din.
Okay. Oh, madam. Yung tayo-tayo. O, teka, dito muna. Oo, oh, bahala dyan.
Christy muna.
Pinaglalakad ako. O, sige. Bibidyo kita.
Umuuga ba yan pag pumunta ka sa kabila?
Siyempre.
Ay, maganda siya kapag picture din.
Okay. One, two, three. Isa pa. One, two. Okay.
Siya, siya muna.
Ako, ako rin, ah.
Teka, huwag niyo siya salubungin.
Ah, ah, sige, hindi naman.
<laughs> O, sige. Umaangat yung isang ano eh. Nakakulong.
Hanging Bridge.
Ayan, tama na yan.
Sige!
Harap.
Siya muna, si Mirna muna.
Eh, makikita ka.
Game.
O, stop ka dyan. Yan. Teka lang.
Hmm.
Ang init.
Photo, one, two. Teka, malapit. One, two. O, Mirna, ikaw.
Ito pa.
Teka.
O, one.
Di ba, di pwedeng pa.
Two. Mamaya dun.
Ah.
O, ta si Madam muna. O, Madam, ikaw na. Hindi, bayaan mo siya inyo. Inyo, mas sigurado ko matapang siya.
Hindi naman.
Bayaan mo siya.
Yun, no.
Dandahan lang.
Dito tayo sa real. Wow. <laughs> Umaalog-alog. Umaalog siya pero matibay. Hindi naman tuma, ano no. Matibay yung hanging bridge na to. Lulula sila, gumagalaw daw. Yun, idadaan. Layo. Nakakatakot, umaalog. Umaalog-alog sa gitna.
Pwede naman dito, Madam. Halika, isabit kita dyan. <laughs> Meron kang tela. <laughs> Pwede yan, oh. Oh, Madam, ikaw na. Hindi, bayaan mo siya inyo. Inyo, mas sigurado ko matapang siya.
<laughs> Hindi naman.
Bayaan mo siya.
Yun, no.
Dandahan lang.
Dito tayo sa real.
Oh, tama na, Madam.
Wow. <laughs> Umaalog-alog.
Umaalog siya pero matibay. Hindi naman tuma, ano no. Matibay yung hanging bridge na to. <laughs> Lulula sila, gumagalaw daw. Yun, may dadaan. Layo. Nakakatakot, umaalog. <laughs> Umaalog-alog sa gitna. <laughs>
Oo, diba? Oo. Mahirap pa tumatama sa bato eh.
Vlogger.
Yung kahoy ba yan?
Hindi. Hello. Ayan na, tutubok na siya. Hmm.
Yan, dyan ko bibidyoan. Makikita. Nakikita ba?
Ano siya?
Ayan. Yan na, yan na.
Ayan na, ayan na. <laughs> Oh.
<laughs> Yan, yan. Diretso lang po yung, yung pet mo, tatama po. Diretso.
Ayan na.
Yan na. Ayan na. Oh.
Ang puwet nga eh.
Oh.
Diba?
Natakot ako sa bato.
Sa bato mo.
Baka malaki.
Dapat ano, nakaangat.
Gold yung ano, gold yung.
Oh.
Mga bata, kasyang-kasya.
Yung bata na to, oh.
Kasyang-kasya, hindi sasayad eh.
Paulit-ulit lang eh, oh.
Mga bata, eh.
Hindi sasayad eh.
Paulit-ulit.
Grabe.
Hindi sasayad, sumasayaw pa isa.
Ang, ang bilis nila kakaano lang, ayun nakaagad eh, oh.
Hindi kasi sila sumasayad. Wow.
Huwag mo na ano yun yung video natin, ah. Huwag mo burahin, ah. Sayang yun.
Ba't ko buburahin?
<laughs>
Wow, money yun.
Wow, mali.
Wow,
<laughs>
Hindi naman na ako nakita yung nasa ilalim eh. Kasi nabitawan ko na cellphone ko.
Kaso nawala na, hindi mo ako na-videoan nga lang.
Kasali na lang yung sa video na gano'n. Pero ano.
wow, money.
Sumayad yung puwet ko doon eh, sa bato.
Sayang.
Kaya nga sabi ko sa'yo, angat mo dahil dun nga raw maano eh. Sa bato. Ano yung aso, yung bibiro mo? Gabaldon. Ito po ba yung Gabaldon din sa Buktong?
Ayun na naman yung mga bata oh.
Saan dito po? Saan?
Doon ito. Ito yung taas ng Gabaldon.
Ah, ito yung taas po. Tapos yung inanuhan niyo doon na ano, yung baba.
Oo.
Ah. Dire-diretso niyo lang pala.
Hindi.
Tawag. Tawag na ano eh. Tumaas yung tao eh.
Sa bitiwan ko cellphone ko. Hello. Saan ba tayo nakapwesto kanina?
Ha?
Ah, do doon pala. Kaya pala, oh, doon ako nakalubog.
Doon ka bumalik ka sa pababa.
Hindi, lumulubog. Ayun na yung mga bata.
Gumano ka talaga, oh.
Ayun na yung mga bata.
Lumaki.
Mga bata.
Kaya ako pagkano yung bata.
Ah, wow. Ah, yun pala sila, Fran. Medyo malalim ba doon? Ah, hanggang ano, bewang.
Hanggang bewang.
Kasi green eh. Ang galing may bayong oh. Sa ilaw. Jasmine di naligo.
Ano?
Jasmine.
Takot na ako maligo. Iitim daw siya.
Hindi naman kagad ano, iitim. Lalim. Gabal. Jasmine. Lakas ng kama, bukluan ko cellphone ko. Ano nga yun?
Buti naka ano yan, naka-plastic ano.
Oo, kanina.
Kanina. Ay kung nakaganyan yan kanina, di.
Wala na. <laughs> Lilipad ng twenty K.
Oh, kaway, kaway, kaway dyan. Kaway. Ay! <laughs>
<laughs> Lakas sa agos eh. Hapon nakatay. May mga isdang maliliit eh, no?
Oo, oh, yung maliliit.
Nandito. Tingnan ko. Isdang maliit. Ayan, oh. Isdang maliliit.
Doon, Biteki pala. <laughs> Dito na tayo, si Madam. Biteki. Ang pangalan ng ilog. Dito sa Baler, Aurora. Yun. Biteki. Lamig ng tubig. Sarap. Wow. Ang sarap ng tubig. Ang lamig. Biteki. Ang lakas eh. Super linaw ng tubig. Dito tayo sa Biteki. Biteki. Punta tayo sa malalim. Puntahan natin sila. Wow. Sa Baler. Baler Aurora. Tayo.
Kabila, oh, walang tubig.
Biteki. Baler. Woo! Sarap. <laughs> Ganda, lakas ng agos. Kaya ko rin tumuwid dyan.
Wow. Oh. Doon sa kabila, marami tao. Teki. Teki dito sa Baler, Aurora. Try natin na tumawid. Lakas ng agos eh. Wow. Malakas. Kailangan sa mababaw lang. Mabatek dito. Sa Baler, Aurora. Kunin natin yung camera na may pambasa.
Tayo.
Hindi.
Doon sa malalim, ha. Andiyan na.
Ay. Hindi ko alam kung may video to eh. Hindi ko makita.
Ay, Olin, tagal mo daw. Tagal mo daw.
Natakot na ako! Kaya ko ba doon? Hanggang, hanggang, hanggang dito ka? Hindi naman. Baywang, ah, nung napunta ko doon sa dulo hanggang dito. Ay, malalim.
Eh, taas mo, taas mo.
Dapat ganun tayo. Sabi ko eh, oh. Oh, dapat ganun tayo. Tara. Okay, tatlo. Tatlo kayo. Tatlo kayo.
Naanod na dyan ay.
Okay, tatlo tayo.
Dito.
Dali na, sama mo si Aito.
Nawala na sa kanila na.